Icon of the sport and future Hall of Famer, ladies and gentlemen, please welcome boxing's legendary and only eight-division champion of the world,
Manny Pacquiao, the fighting pride of the Philippines.
Ang idolo ng masa kilala sa kanyang kakaibang bilis at liksi sa ibabaw ng lona, may matinding footwork at head movement pagdating sa laban. Ang kanyang malakidlat na bilis at malabomba na lakas magbato ng mga suntok ang nakakamanghang talento ni Pacman. Isang pangalan ang nag-ukit sa kasaysayan ng boxing, wala iba kundi si Manny Pacman Pacquiao. Ang tanging boksingerong nakamit ang kampeonato sa walong magkaibang division mula flyweight hanggang super welterweight. Pero sa simula ng kanyang pagbo-boxing ay walang naniwala na mararating niya ang rurok ng tagumpay kundi ang kanyang pamilya lamang.
Boxing gave me a way out. It turned my struggles into strength, my failures into lessons, and my pain into purpose. From flyweight to junior middleweight.
Sa isang maliit na baryo sa Kibawe, Bukidnon, ipinanganak si Emmanuel Dapidran Pacquiao na kilala ngayon bilang Manny Pacquiao. Bata pa lang, naranasan na niya ang matinding hirap ng buhay. Madalas gutom, madalas walang ulam, minsan wala pang matutulugan. Kaya't kahit bata, natutong magbanat ng buto si Manny. Ang kanyang pamilya ay naging desperado na kung saan ito ay dumating sa puntong kinailangan ng kanyang ama na patayin ang kanyang alagang aso upang magkaroon lamang sila ng hapunan.
Every day to, to make money to buy food, like selling donuts, selling pandesal, selling uh, flowers.
Pumunta si Pacquiao sa Manila at doon ipinagpatuloy ang kanyang pangarap na maging boksingero. Ngunit ang kanyang pera na nakukuha ay hindi sapat para buhayin ang sarili niya. Kaya nagtrabaho si Pacquiao bilang isang construction worker.
Noon, ako magtrabaho sa construction. Mag after ng construction ko, whole day.
Pagkatapos ng trabaho, siya ay nagtraining umaga at gabi hanggat maaari, at gumigising ng maaga upang mag-ensayo ulit at nakikitulog na rin siya sa boxing gym. Ang kanyang tiyaga at determinasyon ay naging daan para makamit ang mga pangarap.
Pagbal pagbalik ko sa galing sa construction, sa trabaho, mag-ensayo pa ako. After ng training ko,
Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima, nagsimula ang kanyang professional boxing career. Maliit, payat, halos walang nakapapansin. Pero bawat laban, pinapakita niya ang bilis at lakas ng kanyang kamao. Unti-unti, napansin siya, hanggang sa dumating ang malaking pagkakataon. Taong isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo, napalaban si Pacman sa isang title fight. Unang sumabog ang pangalan ni Pacquiao nang talunin niya si Chachai Sasakul ng Thailand. Sa ika-walong round pinatumba niya ang champion matapos tumama ang malakidlat na kaliwa ni Pacman at nakuha ang W B C Flyweight World Title.
Dito nagsimula ang alamat ng pambansang kamao. Taong dalawang libo at isa, lumaban si Manny Pacquiao kung saan nakaharap nito ang I B F Super Bantamweight Champion na si Lehlo Ledwaba. Ito ang unang laban ni Pacquiao sa Amerika at sa M G M Grand Las Vegas. Agad na palaban dahil late replacement at hindi sikat sa Amerika ay inaasahan na nga na matatalo si Pacquiao, lalo pa at pang six na title defense na ito ng kampiyon. Subalit ginulat nito ang lahat ng manockout nito si Ledwaba sa sixth round. Ito ang laban na nagpakilala kay Pacquiao sa buong mundo at naging I B F Super Bantamweight Champion at two-division World Champion na si Pacman. Kung nagsubaybay ka sa mga laban ni Manny Pacquiao ay pakicomment po ng Pacman mga boss.
K O victory for the very impressive Manny Pacquiao, who takes a good fighter.
Taong dalawang libo at tatlo, umakyat ng division si Pacman para harapan ang prime na Mexican legend na si Marco Antonio Barrera. Sa matinding palitan ng suntok, pinatigil ng referee ang laban sa eleven round dahil binugbog na ni Pacman at hindi na gumanti ng suntok pa si Barrera, kaya si Manny Pacquiao na ang bagong The Ring Featherweight Champion at naging three division champion na.
Here comes Barrera's corner. Barrera's corner man is up on the apron. He's, he's gonna step into the ring. That's
Noong two thousand eight, nagharap muli si Manny Pacquiao at ang kanyang karibal na si Mexican legend Juan Manuel Marquez. Sa isang dikdikang laban na umabot sa kamay ng mga hurado, nakuha naman ang panalo ni Pacquiao sa pamamagitan ng split decision, at naging W B C Super Featherweight World Champion at naging four Division World Champion na si Pacman. Sa parehong taon, lumipat si Pacquiao sa lightweight division para labanan David Diaz. Sa unang mga rounds ay nakipagsabayan pa si David Diaz, pero sa nine round isang matinding left straight ang pinakawalan ni Pacquiao na nagpasobsob kay Diaz at nakuha ang isang technical knockout at tinanghal na si Manny bilang W B C Lightweight Champion at naging five Division World Champion.
Never have it.
No, Diaz is never gonna be that kind of fighter. But I mean, the thing is, you know, we wondered whether Manny would be able to rise to the level, but
Noong two thousand nine, umakyat ng timbang sa Super Lightweight Division si Pacquiao at nakalaban niya si Ricky Hatton na kilala sa kanyang estilo na agresibo na naging swak naman sa fighting style ni Pacman na counter-puncher, kaya naging madali lang kay Pacman patumbahin. Isang malakas na left hook ang pinakawala ni Pacquiao na tumama sa panga na yumanig sa Briton at nagpatulog kay Hatton, na panalunan ni Pacquiao ang Knockout of the Year Award sa taon iyon, at naging I B O and the Ring Super Lightweight Champion, at naging sixth Division World Champion na si Pacman.
To the table. It's always a little better than I thought. Oh, down again.
Sa parehong taon, umakyat sa welterweight division si Pacquiao para harapin ang Puerto Rican champion na si Miguel Cotto. Maganda ang bakbakan sa unang mga rounds dahil itong si Cotto ay malakas at matigas, pero pagdating sa late rounds ay nagsimula nagpakawala ng mga malabomba at mabibigat na mga suntok. Matutulis at mabibilis na kombinasyon si Pacquiao, kaya sinagip na ng referee ang Puerto Rican at hininto ang laban. At doon, nasungkit niya ang W B O welterweight title at naging seven division world champion na si Pacman.
Third round.
Beautiful counter shot by Pacquiao.
Yeah, here
Noong two thousand ten, umakyat pa siya ng timbang para labanan ang mas malaki at mas mabigat na si Antonio Margarito. Bagaman mas malaki ang kalaban, ginamit ni Pacquiao ang bilis at kombinasyon. Umabot ang laban sa sukdulan twelve rounds, at nakuha ang panalo ni Manny Pacquiao sa pamamagitan ng unanimous decision, at naging W B C Super Welterweight World Champion, ang kauna-unahang boksingero na naging eight Division World Champion sa kasaysayan ng boxing.
The fight. Pacquiao fighting back with, and he turns it around and bangs.
And here comes Manny.
Ngayon twenty twenty-five, matapos ang halos apat na taon ay muling nagbalik si Pacman mula sa retirement kung saan kinaharap nito ang W B C Welterweight Champion na si Mario Barrios. Tulad ng laban kay Ledwaba ay underdog din si Pacquiao kay Barrios. At tulad ng laban kay Ledwaba ay muli na namang pinatunayan ni Pacquiao na mali ang nagdududa sa kanyang kakayahan ngayong forty-six years old na ito. Ang ang isang nakakabilib kay Pacquiao ay ang walang sawang pagbibigay nito ng sorpresa at magagandang laban sa mga boxing fans, kaya hindi nakakapagtaka kung bakit sa papalipas na karera nito sa boxing ay marami pa din ang nagnanais na makita itong muli sa ibabaw ng lona. Ang kanyang mensahe ay malinaw, kahit gaano kahirap ang pinagmulan mo, basta't may sipag, disiplina, at pananampalataya sa Diyos, maaabot mo ang rurok ng tagumpay. Kung nagustuhan mo ang ganitong kwento ay paki-follow, like and subscribe sa Jimboy Boxing Stories Facebook page and YouTube.